Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagdedelikado pa nga daw ang Dallas Mavericks na hindi makapasok sa playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video amang balitang kumpirmado na nga daw po na bibigyan ng Los Angeles Lakers ng kontrata si Trey Jemison. Dahil nga mga katrops, sa pagkatalo ng Dallas Mavericks kanina sa kanilang game laban sa Sacramento Kings ay bumagsak na nga sa 32 wins at 30 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-10th seed sa standings ng Western Conference. At kahit man nga pasok pa rin sila hanggang sa ngayon sa play-in tournament ay wala na rin naman nga silang kasiguraduhan kung mananatili pa sila dito since 3.5 games na lang naman nga ang kalamangan nila sa ika-11th seed na Phoenix Suns. Kapag nagpatuloy pa nga ang kanilang pagkatalo at nagawa rin naman ng Suns na makakuha na ng win streak ay sigurado nga na sila naman ang babagsak sa ika-11 sa mga susunod na linggo. Puro mga malalakas na kupunan at contender nga ang kanilang mga susunod na makakalaban at haharapin nga nila ito nang wala ang kanilang point guard na si Kyrie Irving na nagtamo pa lang ng injury sa kanyang tuhod at inaasahang mawawala ng matagal sa team. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang kumpirmado na nga daw po na bibigyan ng Los Angeles Lakers ng kontrata si Trey Jemison. Kagaya nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, naging next man up na nga ang kanilang mentality ngayon ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro kaya hindi na nga nakapagtataka bakit mas maayos nang nasusuportahan ng kanilang bench at ng kanilang mga role players sina LeBron James at Luka Doncic. At isa nga sa mga sumusuporta ngayon sa kanilang team ay ang kanilang dalawang two-way players na sina Jordan Goodwin at si Trey Jemison III na malaki ang iniambag ngayon sa kanilang kupunan sa mga nakalipas nilang laban. Mismong si Coach J.J. Redick na nga ang nagsabi na kasama na sila sa kanilang rotation kaya malaki mga ang posibilidad na mabigyan siya ng bagong kontrata once na i-waive nila either sina Markieff Morris, Alex Len, Shake Milton o kung hindi naman ay si Cam Reddish. Yes, desidido na nga talaga ang Lakers lalo na si Coach JJ Redick na bigyan ng kontrata ang dalawang two-way player lalong-lalo na si Trey Jemison since kailangan nga nila ng isang legit na big man na magagamit nila pagdating ng playoffs. Pero as of now nga ay hindi pa rin naman nga nila ito ginagagawa since plano nga nila ito na maisakatuparan sa unang linggo ng April bago pa man magtapos ang regular season at magsimula ang playoffs ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.